Upang malaman mo kung ang iyong bang partner ay nangaliwa sayo o kung siya ba ay tapat sayo. Ganito po lamang ang ating gagawin. Kumuha ka po ng mangkok, pwedeng plain white or pwedeng babasagin. Yun po lamang, wag po tayong gumamit ng plastic. Sa puting papel ay isulat mo ang kumpletong pangalan ng iyong partner, pati yung kanyang kapanganakan. Sa taas kumpletong pangalan, sa baba kapanganakan. I-set aside mo ang ating papel na nilagyan mo ng pangalan at kumuha ka ng paminta. Lagyan mo ng isang kurot na paminta ang tubig. Pagkatapos mo itong malagyan ng isang kurot na paminta, kuhanin mo ang papel. Maaari itong isprayhan ng pabango. Kung walang pabango, ay lagyan mo ito ng laway mo, yung kanyang pangalan. Pagkatapos ay saka mo ilagay ang papel sa mangkok na may tubig. Kapag lumubog ang ating papel, ibig sabihin faithful sa inyo ang inyong mga partner. Wala siya, hindi siya nagluloko. Ngunit kapag ito ay nakita mong nakataas lamang, hindi siya lumubog, ibig sabihin ito ay isang malinaw na sign na siya ay nangaliwa sa iyo. Maaari natin itong gawin ng kahit anong araw at kahit anong oras.